Welcome dire sa Purok Mamig Lukutan, no. Amo ning ilang nga mga ano, baligya nga ulo. Ulo ka manok. Ay nag-ubo siya oh. Kay gusto niya kahanggid. Siya ni si Maymay Lavistre. Biktima niya sa una sang Yolanda, halin sa dingan ini. Ormoc. Nagtupa di sa Negros tungod niya sa kay Budlay man to na wala sa balay mo. So nagkaon kami sa ulo. Di sa Mamig sa mo din kanamit sang R C G R oh. Bago ko ang mga friends ah. G R kag C C J. Si Yaya sa mga lang niyo. Si? Mia. Yung kaibigan tang isa ka luto. Pero na. Kamusta ang luto today? Okay man? Namit no? Manamit. Mhm. Naglumpat ang ulo. Laga ko sa mamig ah, dili sa kilid dalan.